Uy, kumusta na mga godero? Parto na't samahan niyo kaming makisaya sa makulay at masayang pagdiriwang ng Pahiyas Festival dito sa Bayan ng Superstar. Dito lang yan sa Lucban, Quezon.
Ayun guys, so nandito na tayo sa Bayan ng Superstar, ang Lucban, Quezon.
Siyempre, pagbaba pa lang natin ay hindi natin palalampasin ang pagkakataon na masilayan ang ating alma mater, ang Southern Luzon State University, kung saan tayo hinubog at hinasa. Sa harapan naman ng main gate, dito naman dati nakapwesto yung dati natin kinakainan ng mga toppings na nakatulong sa atin para makasurvive tayo sa college days. Hindi natin palalampasin na makabisita ulit din sa dati nating boarding house dito, malapit sa Awang Bridge. Shoutout nga pala kay Tita Mavic at sa dati ko mga boardmates, mga ate at kuya, at ang makasaysayang Awang Bridge. Hindi ka legit na Lucbanin kung hindi ka at hindi ka pa nakakadaan sa Awang Bridge na ito. Hindi rin mawawala ang Ace Mart, ang numero uno grocery store ng mga estudyante dito sa Lucban, Quezon. At bago pa nga lang kami nagsisimula ng ating pag-aaw dito sa Lucban Pahiyas Festival, eh alam niyo na, kailangan na agad natin mag-recharge dahil sobrang init ng panahon.
Eh, inom muna tayo. Oh, wow! Tara na.
Hinding hindi ka magugutom dito dahil kaliwaan ng mga pagkain, lalo na mga free taste.
Tikman nga natin. Thank you po. Ah, ah. <laughs> Sarap naman. Oh. Joke lang.
At sa di kalayo ay dito na pala magsisimula ang hanay ng mga pahiyas dito sa Lucban, Quezon. At dito na magsisimula ang ating adventure. Mabubusog ang iyong mga mata hindi lang sa mga pagkain kundi sa nagagandahang pahiyas dito sa Lucban, Quezon. Tunay nga na ganap ang mga Lucbanin na mahuhusay pagdating sa sining. At kapag sinabing Lucban, ang pansit habhab ang agad na pumapasok sa aking isipan. Kaya huwag niyong palalagpasin na ito ay matikman dahil isa ito sa mga pagkain na nakasurvive sa atin nung tayo nag-aaral pa ng college. Masarap itong iulam lalo na sa mga bahaw o kaning lamig.
Tingnan natin.
Ang Pahiyas Festival ay pinagdiriwang ng mga magsasakang debotong Katoliko bilang pasasalamat sa masaganang ani mula sa kanilang patron ng mga magsasaka na si San Isidro Labrador. Hindi mo lang basta mababakas sa pahiyas ang galing sa sining ng mga Lucbanin, gayon din sa paglala at paghabi ng mga produktong yari sa pandan gaya ng mga banig sa lakot at mga bayong.
Ayun guys, at dahil mainit, bili tayo ng salakot.
Ayan.
At dahil piling turista tayo ngayon dito sa Pahiyas Festival, ito naman mga kasama natin kung ano-ano na lang ang naisip ang biling souvenir dito sa Pahiyas. Kaya sige lang guys, go lang ng go. Oh, sino ka dyan? Panalo ang mga bilhin kaya dapat panalo din ang bulsa dahil siguradong mapapabili ka ng bongga.
Picture po kayo.
At kapag sinabing Lucban, hindi rin dapat natin palampasin ang longganisang Lucban. Talaga namang napakasarap at mapapaulit ka sa sarap.
Yes. Kaka. Purple sa almusal.
Wow.
Kasi good luck, ma'am. Mm. Ang saya ng vlog natin mamaya. Let's go, guys. Eh, tayo ay gagala pa kasi marami pa mga payas.
Let's go, guys!
At mantakin mo yon sa ating kakalantuag at kagagaod, ay makakatagpo tayo ng ating mga followers kaya naman i-shoutout na natin sila.
Yeah. James, shout out sa mama mo. <laughs> Happy fiesta.
Lagi nanonood sa iyo.
<laughs> Oo nga eh. Pana, pani na pani. Nakakipamumundok. <laughs>
Nakakatuwa lang isipin na pagkatapos ng walong taon, itanda pa rin tayo ng ating mga students and ng kanilang mga guardians. Kaya naman, shoutout po sa inyo, Aglibot family, and God bless you all.
May dito dapat tao. Mamaya ang dami ng tao.
Oh, wag kang dut-dut ng dut-dut dyan. Baka mamaya makapagbayad pa tayo. At dahil medyo marami pa ang nakapila para makapagpa-picture, tara, sayaw muna tayo. At alam niyo kung ano mas masaya? Yung pare-parehas kayo ng trip kahit hindi kayo magkakakilala. Kaya let's go! Party na! So paano ba yan guys? Parang lamesa na lang yung kulang ah.
And syempre pagkatapos makapagwalwalan dito sa Pahiyas Festival, eh nagdire-diretso na ulit tayo para saksihan ang nagagandahang mga pahiyas dito sa Lucban. Talaga namang mapapawaw ka sa ganda at huhusay ng mga Lucbanin. Pero teka! Someone is looks family. Family?
Hello mga Treco hikers!
Uy, si Ma'am pala yun nakasama natin sa Treco Hikers nang umakyat tayo sa Nasugbu Trilogy. Shoutout sa iyo, ma'am! Let's hike again soon!
Gusto ko ng ganitong set.
Ngayon naman, matapos nating masubukan kumain ng longganisa at ang pansit habhab ng Lucban, Quezon, eh susubukan naman natin kainin ang mismong kiping na ginagamit sa pahiyas dito sa Lucban.
Yan, sa ibang bahagi ng Quezon, ang kiping ay ano, yari sa niyad-yad na kasaba. Tapos, binibilad sa araw, tapos arnibal lang yung piniprito. So, ito iniihaw yung kiping yari sa bigas. Anong lasa, ma'am?
Walang lasa, pero crunchy.
<laughs> Crunchy.
Try mo.
Ate, saan mo gawa nga ulit yan?
Gawa sa bigas.
Crunchy. Malutong, be. Malutong. May lasa. Para siyang ano. Okay naman. Masarap. Gutom. Crunchy. Kipi. Yeah, kipi. Lasa, lasang kipi ata. Hindi ba? Hindi lasang kipi. Ano? <laughs>
Ang harap! Ang lasang kipi.
Cheers!
Cheers! Sarap ng kipi. Sa inyo po kay ate!
Hey, shout out po. Kiping ni ate. So sabi mo ate, dito lang yan sa Saan KENNAN Naman.
Ha?
Dito, Saan KENNAN Naman.
Saan kaya ng ka na naman?
At dito lang yan sa Saan KENNAN ka na naman? <laughs> Thank you po.
Alam mo ba na hindi lamang mga Pilipino ang nagdiriwang ng ganitong uri ng pagdiriwang? Sa sinuunang sibilisasyon ng Minoans at Mycenaeans, sa sinaunang Gresya, ang mga Griego ay nagbibigay din ng tradisyon at pagdiriwang sa kanilang mga diyos at diyosa na si Dionysus and Demeter. Ito ay para magbigay pasasalamat sa kanilang diyos ng pag-aani or harvest na si Dionysus at ang diyosa naman nila na si Demeter, ang kanilang fertility goddess. At dito na nagtatapos ang ating masayang Pahiyas Festival Guide Adventure. Thank you for watching and follow for more. Dito lang yan sa
Saan KENNAN Naman?